Good morning, good morning, mga idol. Ito po, yan, mamimitas tayo ng patola. Ako sana, mga idol, ayaw ko po magsalita ng ano, hindi maganda dahil ako ang nagpundar. Ngayon, naging wala naman po akong ganong basher, mga idol. Ang problema, ngayon, kung alam lang ng mga idol, ako mismo ang nagtuturo kay W Boss para sumikat, para kumita. Hindi po ba nakikita nyo rito araw-araw, di ba? Kung hindi ako makita sa maghapon noon, hindi daw siya masaya. Kaya sabi ko sa mga anak nila, gawa siya ng content para dagdag kita sa kanila at hindi na lang palaging ano. Ngayon, mga idol, nakita ko pa, hindi na siya, alam niyo paano buhat nang hindi na pumunta rito. Hindi, ayaw ko siraan eh. Kasi medyo masakit lang po yung mga basher. Wala ako kasing basher eh. Pero doon sa re-upload nila, nagkakabasher po ako. Hindi na naiintindihan ng iba. Talagang <laughs> yung ganun, turo lang ng cameraman niya yun. Pero hindi po ako ganun na ugali. Mabait po akong tao, mga idol. Tingnan niyo po yung mga bisitang yan. Magtatanim ako, bibili ako ng binhi, magtatanim ako, magdidilig ako. Tapos papakain ko po sa mga bisita natin na idol. Ganun po ugali ko, mga idol. Hindi yung <coughs> ano ako, na ano, umagang-umaga. Hindi po yung kagaya ng comment nung ano, Elena Ocampo kay W Boss. Idol, hindi mo ako kilala. Pero sana wag naman ganun. Kasi ano, gusto ko lang kumita si W Boss. Ang problema, mga idol, si W Boss ko, ano, dapat yung mga basher, rini-replyan po nila. Ang problema, hindi man rini-replyan, parang ano, gusto lang silang kumita. Kamukha ng mga fake account, kahit na makasakit sila ng damdamin. Pero ako, ayaw ko sanang gawin yon, ayaw ko sana magsalita. Pero ganito po ang nangyari, mga idol. Yung buhat po ng sumahod siya, dahil sabi niya sa mga tao ko rito, na bibigyan ng ano, ang dami, ganda ng mga melon, no? No? Ito yung melon na galing Divisoria, oh. Yan ang melon. Yun po, mais yung banda ron. Sabi po, buhat nung sabi ng mga, sa mga tauhan ko, tao ko rito, na pagka sumahod siya, bibigyan sila na kahit na panigarilyo lang. Hindi naman kailangan yun eh. Na, kahit na ako lang magbigay naman sa mga tao ko, pwede. Pero iba kasi yung binigay, di ba? Para malalaman niya lang niya. Buhat po na sumahod siya ng 100, magkano?
160.
Ayan, hindi na nagpakita rito, mga idol. <laughs> Hindi na nagpakita rito kasi may hiram pa siya sa akin kasi. Pero Hindi na nagpunta rito. Dapat, tingnan niyo po si Masmas. Nagpunta rito, naka-million views sa akin. Magkano binigay sa inyo ni Masmas?
Tigpa 500.
500, oo, ano?
Dalawang beses.
Oo, tapos may dala siyang pagkain. Kaya sana yung mga tao ko, kahit na tag-isang sigarilyo lang sana, pwede, ano? Problema, para siya napaso eh. Buhat nung sumaot siya, wala na, hindi na namin nakita. Pero namimiss ko rin siya, mga idol. Siyempre, dati kong kasama rito, namimiss ko rin siya kasi halos nung, kaya bagay, kailan pa lang pumunta dito si W Boss, di ba? Halos araw-araw, nandito siya, mga idol. Kaya medyo na-miss ko rin siya. Pero sana po, ang gusto ko lang, yung pagbabas, baka ano nila, kasi wala po akong basher eh. Puro doon sa kanya, pinakita ni Ryan sa akin ngayon, kaya umagang-umaga, na ano ko, yung parang tawag doon. Naiba yung ano ko.
Animo.
<laughs> Animo. Kaya kasi yung mga basher, ang sama, ang ano ng salita nila. Pero hindi po ako ganun na tao, mga idol. Kahit na pagtanong niyo ako dito sa lugar namin. Hindi pa po ako nag-TikTok, hindi pa ako nagre-reel. Ugali ko na to, mga idol. Hindi ko naman ano, pero wala akong, yung sa politika po, wala akong balak pumasok sa politika. Kaya akala ng iba, ginagawa ko po ito. Akala nila, hahabol ako ng politika. Hindi po, mga idol. Wala po, dahil kulang ako sa pinag-aralan. Pero kahit na kulang ako sa pinag-aralan, alam ko lahat ang tama at hindi. Alam ko po yung tama, tsaka yung mga panasakit ako ng damdamin, ayaw ko. Tingnan niyo po yung mga, ano, yung mga fake account. Kilalang kilala ko, pero hindi ko dinimanda kasi at hindi ko pinaano sa mga, kahit na marami akong kaibigan na kapulisan at saka mga NBI, hindi ko po ginagawa yun. Ay, hindi ko ginawa yung pagba-vlog na yan para makasakit po ako ng damdamin na kamukha kong tao. Mapagmahal po akong tao, mga idol. Umaga pa lang, iniisip ko na po ibang tao. Dahil nung una, ang mga pamilya ko, pero nung na, ano ko na yun sa pamilya ko, ngayon, ibang tao naman lagi ko naisip. Kung alam niyo lang yung, kaya hindi na ako nagpo-post na yung mga may dalang reseta, wala naman akong butika. Hindi ko na po pinopost yun. Kahit na yung sa Pasko siguro, hindi ko na ipopost yun dahil sa hindi na rin kinakaya ng aking ano, yung bulsa. Siyempre, may pamilya ko, yung mga anak ko, umaga pa lang kumakayod na, nag-aano na, di ba? Pero talaga nagbibigay naman ako, yung sapat lang, hindi naman yung sobra-sobra.
Yung kay W Boss, W Boss, no, kung naririnig mo to, dapat kapag nag-post, re-upload kayo, yung mga basher naman, pakisagutin nyo naman, hindi yung para tumaas lang ang ano nyo, Yung Views, kahit na nasasaktan ako, wag, kasi kung hindi sa akin, hindi naman mangyayari ang W.
views nyo. views.
Malaki, alam ko malaki ang sahod mo kahit na kami, ako wala akong sahod na ganyan. Sana, alam mo naman yon. Pero sana sagutin nyo lang yung mga basher kasi hindi ako ganun na tao, W Boss, alam mo yan. Yung ginagawa kong tinutulak kita, turo lang ng cameraman mo yan. Pero, at saka po mga idol, tiyuhin ko po si W. Hindi naman gaano malapit. Pero matanda sa akin, tsaka Katakutan din ang apelyido niya. Pero ano sana, yung mga basher na ano, pakisagutin nyo naman kasi nasasaktan din ako. Kasi alam ko kasi umaga pa lang hanggang gabi, bago ako matulog, ayaw kong makagawa kahit na konting-konting pagkakasala sa Panginoon. Mga idol, ang sabi ni Idol, "Good morning, good morning." Taga saan po kayo?
Taga Netherlands kami.
Dito po sa Pilipinas.
Hindi. San Pablo po.
Idol, anniversary day, shout out mu la kanu.
Ay, shout out po. Ayan, ini nga kayo.
Anniversary.
Ha?
Kaya po sila po, libre.
Ay, what's your name? Peter. Oh, Peter. Sa Tagalog, under.
Yes, ay, tindahan yung Kapampangan.
Ay, hindi, sorry, sorry. Ayan, Peter. How old are you, Peter? How old are you?
68.
Oh, running 70. Running 70. Pila la ring anak yu, ha, idol?
Ikaw ginawa ka na.
Opo, opo. Pila lang anak yu? Pila lang anak yu?
Meron yan.
Wow, wow. Do you like weather in the Philippines, idol?
Very much.
Very much. What do you like a food? What do you like a food? Your favorite food in the Philippines? What?
Pancit.
Pansit.
Dapat ito, pakainin natin ng ano, pansit bato.
Pansit bato.
Hindi, pansit bato, yung mga sa
Ay, okay mo, ali. Magpansit ke po to. Okay mo, anak,
Hindi, kakain tayo ng buro, tsaka talapia, ano. Ayan, oh. Ay, the one, what, ma'am.
I'm cousin of Peter, and I
Yeah,
Cousin. Pinsan.
Ah, cousin.
I was the one who was the
What's your country?
Netherlands.
Netherlands.
Netherlands, Netherlands. I see, where's your mom? Beautiful. This imported. This
Native. Local. Native.
This imported and this native. Look at this nose.
Pointed, pointed.
Ay,
Oh, look at the bango.
Ison, ison.
Ay, ay, ay. Oh, ay. Good morning, good morning. Ito taga saan, idol?
Minalin po, Minalin.
Minalin, ayan, talapiyang walang kamatayan. Kain po tayo, ha. Ayan, nasa kasama nyo?
Buro ni Idol. Masarap yung buro ni
Ah, oo naman, ito taga saan po? San Rafael, Bulacan. Yan, talapiyang walang kamatayan. Ah, good morning, good morning. Kain po kayo, ha. Baka busog nyo, ano? Masarap po yung buro. Ito po, taga saan po kayo?
Kanyaman, Idol, mesira kami. Diet, na kanyaman.
Ah, salamat. Kumango nasi.
Buro special.
Nyaman yung buro na eh.
Uwa mi sila ako yung guli. Mayo-mayo mo.
Ayan, nyaman, nakarimlan eh. Taga saan po kayo? Taga saan kayo? Taga saan po? Valenzuela. Ayan, kumakain kayo ng buro. Ayan, buro. Kapampangan. Oo, oh, ito, taga saan? Mabalacat. Oh, ano? Ah, <laughs> nakakatuwa yung mga bata, ano? Eh, Batangas. Tanauan. Ah, Tanauan. <laughs> Kaya kayo, ano? Ay, ano? Salamat, ha. Opo, ayan. Ang daming tao, yun pa, oh. Ito, taga Mabalacat. Mabalacat, yan, Mabalacat, yan, oh. Salamat po, ha. Salamat, salamat. Good morning, good morning. Ito yung taga Macabebe. Yan. Anyaman ning buro.
Opo,
Ah, anyaman ning buro tang na eh. <laughs> Salamat, salamat tayo. Salamat, salamat. Mga anak mo.
Opo, anak.
Ah, malalaki, ano. Salamat, idol, ha. Ah, salamat, pinasyal niyo si tatay. Good morning, good morning. Ito po, taga Balagtas, Bulacan.
Balagtas.
Ayan po, kakain tayo. Kukuha pa ako ng talapia at saka buro. Napakasarap ng buro. Ay, napakasarap po. Kung, ba, dapat ata kayo nauna dito, ano?
Nakapaghihintay pa.
First come, first serve po kasi. Eh. Oh, alam ko, nauna pa kayo dun, ah. Ay, salamat po ito. Taga saan po? Taguig, ang layo. Layo niyo, Taguig-Taguig pa.
Oo, oh, idol.
Ay, kain po kayo, huwag kayong alis, ha. Sandali, papauli akong talapia. Ito, taga saan, idol? Lubao, yan, no? Ay, pakuha pa kayo ng ano, kulang yan. Kakain kayo, no? Idol, kakain kayo, ha? Ayan, tara, tara, tara. Patola, talapia, mga idol, ito yung burong isang kawa. Isang kawa, buro. Ayan. Dami. Sinangag tayo, mga idol. Bawang. Bawang na marami. Tsaka patola. Yan, bawang. At saka tayo po, ano ng itlog. Yan, itlog ng native na manok, mga idol, para sa sinangag. Ayan, eh. Para sa sinangag, mga idol. Ayan.
Ah, bango niya, mga idol. Oh. Bawang at saka sinanghag yan. Masarap ito. Ah, pati dahon-dahon na saging, mga idol, nahahagad sa mga bisita natin. Good morning, good morning. Ayan, oh. Kain mo na. Ayan, kain na po tayo, mga idol. Ito, may bisita akong foreigner. Ditak-ditak mo. Dito. Yan. Do you like
We like Yeah, fried rice.
fried rice? Fried rice? Yeah, fried rice. Yan.
Opo.
Yan, no?
Just a little for me.
Yeah.
Yan, little. There.
Konti lang daw.
So, and we do it a little bit in the soup.
Ayan, no? Delikado ako dito, mga idol.
Yeah.
Ayan.
Thank you.
Maglawa na nga dito yan.
Yeah, yeah.
Ayan. Ayan. Do you like, what do you like, ano, buro?
Buro, buro.
Do you like buro?
Oh.
Buro, what's buro?
Opo. Buro, that's the buro. Dat is de drop was ik niet wil.
You kuha-kuha buro.
Was op,
Fermented fish.
Yeah. Hindi siya masarap. Yeah. Yeah.
Sarap, ne?
Yeah.
Yeah.
Yan. Ah, pabre mo na kaya.
Okay, okay, okay.
I do this.
A little more.
Yeah.
Wow.
Enjoy your meal, sir.
Ayan, oh.
Thank you.
Pati sa gulay.
<laughs>
It's too hot for the fingers, huh?
It's too hot.
Yeah, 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 yeah. May pakwan there.
Pang.
Ayan pa. Tingnan natin kung hinog ito. Ah, laki. Ang laking pakwan ito. Uy, uy.
You say hi.
Ah, yan, ang ganda. Wow, very Ay, idol, pakihawak mo muna to.
You say hi.
Hindi kakasya dito. Iyan, no?
Looks miyumo, eh?
Imayo mo. Ay, ano yung understand Kapampangan?
Opo.
Ba, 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 ba. Oh, very good, ah.
Very good.
I do my best to live in the Philippines.
I do my
Wow, wow.
Yeah.
I was here First time.
And we eat the Filipino way.
First time.
1984.
Wow, mga biyasa na ipin Kapampangan.
1984.
Kapampangan ito, mga idol.
So let's eat.
Sa ampalaya. Yeah, what the English ampalaya? Sarap na.
Tastes good, huh?
Do you like Filipino food?
I like.
Oh. No. Nyaman ing buro, ah, kaya, oy. Ang sarap ng buro.
Okay, okay, kabit ni Idol.
Keta na pu kekayu.
Kare tayo makamaluto. Idol, kare tayo makamaluto yan, idol. <laughs> Ayan, oh. Ay, halika rito. Ba,
Halika rin kami. Sige, sige lang, boys. Social.
Boys party.
<laughs> Boys party, yeah. Boys only.
Boys only, yeah.
For the boys.
For the boys, ha? For the boys, yan. May bisita ako, mga idol, ito. Kung magduro ko.
Kamay na, kamay.
Oh, kamay, kamay, oh.
Kamay, kamay, ah.
That's, na. Sarap, no? It's very good sa health. Like, sarap niya. Ayan. Yung pusa ko, lagi nanghihingi yan.
Hindi, you eat this, very nice, very good. Buro. Tingnan niyo, mga idol, oh, kumakain na nga. Naiba yung ano ni idol ngayon. Foreigner naman yung mga bisita niya. Tay, tatay, tay, tatang.
It's very good to be your guest, no?
Yeah, yeah, yeah. Very good.
Very good to be your guest.
Ayan, ah. Oh, yeah, it's like a
How many square meters the farm?
It's maybe 12.
12 hectare.
No, talong. Do you like, ano, talong? Talong?
Eggplant.
Ha?
Eggplant.
Eggplant.
Yeah.
Bahala no rin. Eh.
Pusa.
Pusa. Pusa.
That soup is called patola.
Patola. Kahit na ano pala, kinakain, maski na ano pala, kanana. No?
<laughs>
Hindi niya ako naintindihan, mga idol.
<laughs> What's your name, sir?
Peter.
My name is Ton. Ton.
Ton, Ton.
T-O-N.
And you, sir?
Peter.
Yeah, Peter.
I'm Peter.
Oh.
Yeah.
Do you like Filipina?
I like it very much.
<laughs>
Since 1984.
Yeah.
Filipina is a very good nose, long.
I was immediately in love with the Philippines as I entered here in 1984.
In love, yeah.
Matamis yung pakwan. Ito. Ay, kasarap ng buro, no? Maasim. You take watermelon. Very nice.
Yeah.
Yaman na.
The first time I arrived here was in 81, I believe. No, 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 much earlier. 74. 1974 I arrived here.
What's your work? Your work?
First, I was a nurse, but then Yeah, and I met a Filipino nurse in the Netherlands.
Nurse?
In Eindhoven.
Oh.
Eindhoven, Netherlands, and that's why we came to the Philippines. And then later on, I started a chicken farm in Floridablanca.
Floridablanca?
Floridablanca.
My one of gasoline, Floridablanca in what, Jack 22. It's
Town proper of Florida.
Town proper, oh.
Town proper. But we were in San Antonio, Floridablanca.
Ah, San Antonio. Like buro, ah. Like this, ah. Kumakain pala ng buro 'to, mga idol. Ganda na naman napitas mong talong kaya. Sakto. <laughs> Ay, kumakain sila, mga idol. Good morning, good morning, ang sabi ni idol.